Sarap ng kape nila dito, no?
Kaya ngayon, alam mo, sa susunod na date natin, dito pa rin tayo, no?
Sige ba?
Hi, ma'am, sir! Tapos na po ba kayo? Eh, ako na po magliligpit. Mukhang busy pa po kasi yung isang waiter dun eh.
Ah, sige.
Pero habang nagliligpit ako, sasayawan ko po muna kayo. She's smiling like this my way back then.
Nakakatuwa naman.
Kaya,
<laughs> Ligpitin ko na to, ma'am, ha?
Sige.
Ah, ma'am, tapos na ba kayo? Uy, pulubi, ba't ka pumasok dito? Trabaho mo may magligpit na to?
Eh, gusto ko lang sana makatulong para mapadali yung trabaho nyo eh.
Eh, alam mo naman ginagawa pa ako sa kabila, di ba? Pagkatapos ko doon dito. Eh, ba't pinapaalam mo may trabaho? O gusto mo matanggal ako sa trabaho?
Pasensya na po, sir.
Lumabas na nga!
Ah, kuya, ba't naman ganun yung pakikitungo mo sa pulubi? Naiintindihan naman namin na tumutulong lang siya eh. Hindi naman yung masama, di ba?
Eh, problema nga kasi, ma'am, mabaho, ma'am eh. Mamaya may magreklamo na customer, ma'am eh. Saka, ma'am, ito na po pala yung bill niya.
O sige, babayaran na namin sa counter.
Sige, ma'am.
Sayang naman yun. Gutom na gutom pa naman ako. Kala ko may pangkain na ako. Yaan na nga.
ay,
Eh, ma'am, sir.
nga pala, may ibibigay kami sa'yo, pangkain mo.
Ay, talaga po, sir. Sakto, gutom na gutom na po ako.
Kasi natuwa kami kanina yung perform ka.
Talaga, sir. Sabi naman sa inyo, mapapangiti kayo pag <laughs> nag-perform ako dun eh.
Basta, maging mabuti ka lang ah.
Ah, nga pala, doon ka ba nagtatrabaho?
Ah, hindi po, ma'am. Natulong lang po ako dun para sana mapapasok dun sa restaurant kung sakali.
Ah, eh, siguro kailangan mo lang ng konting makeover. Kasi tingnan mo, sino naman yung tatanggap sa'yo kung mag-a-apply ka ng trabaho?
Eh, ma'am, bakit? Pangit po ba ako?
Eh, hindi naman medyo, ano lang, marumi lang. Kailangan mo lang maligo, magbihis. Ah, ito nga pala, napagkasunduan namin ng asawa ko na mag-abot sa'yo ng kahit konting halaga lang. Baka makatulong sa'yo.
Ay, ma'am. Malaking tulong to. May pambili na ako ng damit ko para makapag-apply na ako ng maayos.
Oo, sana makahanap ka ng trabaho.
Paano, ma'am? Maraming maraming salamat dito, ha. Bibili na muna ako mga damit ko para makahanap na ako ng trabaho ko na maayos.
O, sige.
Thank you, ma'am, sir.
Ingat ka, ah.
Sige po.
Tara na.
Oh, ang daming kalat dito. Oh, wait. Enzo! Enzo!
Ay, boss.
Ba't ang daming kalat dito? Hindi nyo nililigpit.
Eh, boss, alam mo naman ako lang mag-isa dito eh. Tsaka sa kabilang table, boss, nililinis ko pa eh.
Makikita ng customer yan. Kailangan lagi maayos.
Sige, boss, tapusin ko na yung kabilang tables. Babalikan ko na lang to. Lilinisin ko agad.
O sige, pakilinis mo agad ha. Punta lang ako sa office.
Sige, boss.
Okay?
Sige, boss.
Ba't ang kalat naman dito? Pero ligpitin ko na lang. Nakakaawa naman yung isang waiter, mukhang busy eh.
Oh, ba't ikaw gumagawa niyan?
Ah, sir, okay lang po. Kasi mukhang busy naman yung isang waiter niyo. Tsaka, sir, lagi naman po ako nandito eh. Para tulong ko na lang po sa inyo.
Tsaka, ganun ba? Pero huwag mo nang gawin niya kasi may waiter naman kami. Mapapagod ka pa.
Hindi, okay lang, sir. Eh, nagbabaka sakali lang din ako. Baka pwede akong umextra dito para naman may pagkain ako, sir.
Ah, bakit? Asan ba yung pamilya mo?
Sir, ito na nga eh. Ako na lang po kasi yung inaasahan sa pamilya ko. Tsaka, sir, kawawa naman po sila kung walang makakain. Baka, sir, handa ako mag-extra dito kahit pagkain na lang po bahay nyo para naman may maiuwi ako sa pamilya ko.
Ah, ganun ba? Ah, ganito na lang. Kakausapin ko yung amo namin, yung may-ari doon ng restaurant. Okay? Ah, subukan kong sabihin na kung pwede ka makapasok dito. Okay ba sa'yo yan?
Okay na okay, sir. Maraming salamat po ah. Sir, update mo ako. Lagi naman po ako nandito eh.
Ah, sige, sige. Ako na bahala dyan.
Hindi, sir. Liligpitin ko na po.
Okay, sige. Ingatan mo ah.
Sige. Opo. Hay, sa wakas, natanggap din ako. At first day ko na. Thank you, thank you! Woo! Ligpit muna.
Hoy, di ba kayong pulubi?
Oo, sir.
Eh, ba't naka-apron ka? Anong ginagawa mo dito?
Eh, sir, natanggap po ako dito tsaka first day ko po eh.
Natanggap first day mo? O baka naman gusto mo matanggal ako sa trabaho? Pasikat ka eh, no? Assuming ka? Sa tingin mo tatagal ka dito?
Eh, sir, yung manager niyo naman po ang nagpasok sa akin dito eh.
Ah, kaya pala. Alam mo masyado kang nagpapapel, eh, no? Kaya pala pag dumarating ka dito, kunyari linis-linis ka, yun pala gusto mo makapasok ng trabaho dito. Paano pag may nanakawan dito? Paano pag may nawala? Eh di sa akin yung sisi, kasi nagpasok ng pulubi na katulad mo na hindi na makakilala.
Eh, sir, hindi naman po ako ganung tao. Tsaka trabaho lang talagang gusto ko dito.
Alam mo, papansin ka eh, gusto mo ng trabaho? Gusto mo ng trabaho?
Opo.
Oh, ayan. Magtrabaho ka, maglinis ka, ha?
Grabe naman si sir, hindi makatao.
Waiter,
Ah, sir, ano ba yun?
pabill out.
Ah, saktong-sakto, sir. Dala ko na po. Ito po.
Ito yung bayad. Alam mo, ang ganda ng service mo dito, kaya approve ka sa akin.
Totoo, sir. Alam mo ba, lahat ng customer na napunta dito, nakangiti paglabas.
Kaya pala ako nakangiti ngayon, no? Hindi pa lang ako nakakalabas.
Kasi sinasayawan ko sila bago umuwi eh. Rigor! Rigor! Yeah, sir.
Galing mo naman. Alam mo, balang araw magiging successful ka talaga.
Sana nga, sir.
Hello? Ah, oo, sige. O so paano mauna na ako? May emergency kasi.
Sige po, sir. Salamat po. Bait ni sir, oh. Uy, yung wallet ni sir. Sige lang, habulin ko. Sir, sir, sir!
Oh.
Huwag ka muna umalis. Kasi yung wallet niyo, nakalimutan mo dun eh.
Eh, oo nga. Salamat ah. Nagmamadali kasi ako kaya nakalimutan ko na yung wallet ko. Hindi ko namalayan, naiwan ko na pala. So paano? Bibigyan na lang kita ng eto.
Ay, hindi, sir. Wag. Wag na. Hindi ko po kailangan yan. Okay lang po ako.
So, pag di mo kailangan ng pera, so ano maitutulong ko sa'yo?
Ah, sir. Gusto ko sana makapag-aral eh. Kaya nga pumasok ako dun para makapag-ipon sana.
Ah, ganun ba? Sakto kasi director kasi ako ng school namin and actually naghahanap kami ng mga tao na deserving sa scholarship namin kasi may ina-offer kami na scholarship ngayon eh. Pwede ka tang ipasok doon kung gusto mo makapagtapos ng pag-aaral.
Talaga, sir? Gustong-gusto ko po yan, sir.
Ganun ba? Sige, eto yung contact number ko. Ibibigay ko sa iyo ha. Kontakin mo lang ako. Ayan.
Ah, sir, maraming salamat dito, ha.
Tumawag ka sa akin ha.
Sige po.
Aasahan ko yan.
Salamat, sir.
Salamat ulit ha.
Ay, sir, congrats nga pala. Kayo na pala yung bagong may-ari nitong restaurant.
Ah, sir, maupo ka muna. Para naman maganda ang kwentuhan natin.
Ah, sir, alam mo, hindi naman ako nagduda na balang araw magiging successful ka eh. Dahil sa mga nakita ko dati, yung mga pagtsatsaga mo dito sa restaurant. So, iba ka na ngayon, di ba?
Siyempre, sir. Lahat ng ito, pinagsikapan ko. Tsaka di ko naman mararating ko to kung tatamad-tamad ako eh, di ba?
Oo nga, sana balang araw, ako rin, sir.
Manifesting, sir.
Nga pala, gusto niyo na po ba kumain?
Ah, oo, sana. Sige.
Ah, Enzo! Si Jeboy nga pala, yung bagong may-ari nitong restaurant. So, paki-asikaso mo na mabuti ah.
Sige po, sir.
Sige, maiwan ko na kayo, sir ah. Congrats ulit.
Sige po. Thank you.
Ay, ikaw pala, Jeboy. Ah, Sir Jeboy pala. Ah, Sir Jeboy, pasensya ka na sa panghuhusga ko sa'yo dati ah. Yung masyado kitang minalit.
Hindi, okay lang yun, Enzo. Sanay naman akong malait, lalo na nung pulubi ako. Tsaka isa pa, sir. Hindi naman ako mamomotivate.
Kundi dahil sa'yo eh. Kaya pinilit kong magsikap para marating kung nasan ako ngayon. Enzo, nga pala sa susunod ah, huwag mo nang uulitin yung mga gawain mo dati. Kasi mamaya bumalik yung karma sa'yo.
Opo, Sir Jeboy, huwag po kayong mag-alala. Magbabago na po ako at pagbubutihin ko po yung trabaho ko dito.
Yan ang tamang waiter.
So, paano, sir? Asikasuhin ko lang po yung pagkain niya.
Eh, hindi na. Ibang waiter na lang pag-asikasuhin mo. Maupo ka, sabay na lang tayo.
Sige po, sir.
Waiter!